<laughs> What's that? That is your nose. Hi guys! Welcome back to my channel. Mm, may dumating tayong parcel galing sa Shopee. Buksan natin, mag-unboxing tayo. Umorder ako ng uh, umorder ako ng laminator para yung ano, yung ilalaminate ko yung mga print out ko kay Leah. Yung mga pina-print out ko sa kanya, tsaka yung mga pinasasagutan ko sa kanya, mabilis masira. So, kailangan ko ng medyo matibay-tibay na ano, kailangan ko siyang ilaminate. Say hi to everyone, come on. Say hi to everyone. Say hi everyone. Hi everyone. Hi everyone. Say hi everyone. Hi everyone. <laughs> Handong mo. <laughs> Dali na, dali na. Hey, don't touch it. Ah! Say hi everyone. Say hi everyone. Hi everyone. Oh. Bubuksan natin to. Ito. Parang ang liit yata. Tapos, <laughs> ando ang isang mukha mo. Napakalikot ni Liam talaga. Hyperactive po siya. Hyperactive and speech delay. Speech delay kasi itong si Liam. See? Say hi to everyone. Hi everyone. Say hi everyone. Come on. Bago tayo mag-open ng boxes. Hi everyone. Say hi everyone. <laughs> Hindi pa siya marunong magsalita, guys. But still learning. Napakalikot lang. Let's open this. Open. Ang, ang open niya, guys, is O N. Open. Come on, get the scissor, please. Get the scissor. Oh, dahan-dahan naman. Did you see the scissor? Yes? What is that a scissor? Hinahanap niya yung scissor. Mauutusan na rin naman siya. Ah, pagka inutusan mo siya ng ganito, ganon. So, nasunod naman siya. Hanap niya yung scissors, guys. Wow! Oh, pakita mo sa kanila. I got the scissors. Come on. Oh, wait, wait, wait. Oh, oh. Uh, this is a, what is this? What is this? What is this? Scissor. Okay, thank you. Say you're welcome. Say you're welcome.
Yes.
<laughs> Sweet talaga to si. Ito siya, oh. Ito yung A four plastic niya. Ito. Ito muna buksan natin. Okay. Ito guys, oh. Para siyang keychain lang. Pero, uh, ito, oh. Look, Liam, oh. Look, Liam. Para siyang keychain. Pero, ito alaman niya. Ayan. Ayan. Dilim, madilim. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Inano ko to, binili ko kasi pang ano. Si Liam kasi ayaw niya talaga nagpapatanggal ng tutuli. So, I use this para ano, hindi siya masugatan. Okay, oh. Ito, oh, this is good, oh. Ayan, ilan. I think siguro ito mga twenty-four pesos siguro to. Wait lang. twenty-four pesos. twenty-four pesos. Sa Shopee to guys ha. Binili ko sa Shopee. Oh. Ilang peraso yan? Panlinis ng tenga. Isa, dalawa, tatlo, apat. Anim na peraso. Ayan. Panlinis ng tenga yan. Hey, hey! <laughs> Ah, si Mami na! Oh, put it there. Oh. Ayan. Put it there. Pakita mo sa kanila. Pakita mo. Nilagay mo. Oh. Oh, ay, nahulog na. Oh. Oh, get the two. Oh, come here. Oh. Ay! Shoot mo! Hmm. Anim siya na piraso, guys. Ayan. Oh. Takip. Wait lang. Ay. Matibay to kasi stainless siya, oh. Matibay siya. Pa may lagayan siya. Para siyang keychain. Andun sa loob. Si Liam kasi ngayon, nagpapakuha na siya ng ano eh, wax sa tenga niya eh. Kaya, ginagamit ko to. Minsan nawawala. Bili ako ng bili. Pero ito mukhang maganda siya. Mukha naman siyang matibay. Tingnan nyo guys, oh, binuksan na ni Liam oh. Nauna nang, nauna nang buksan. Oh. Ito dito. Open, open. Oh. Yun. Okay. Where's the scissor? Oh, use the scissor. Open.
O O R N.
Open. Yan. Ito siya guys, oh. Ganito siya kaliit.
Wow, what is this?
Wow, what's this? It's like a printer, right? No, no, no.
It's dead.
Oh, ready.
In
Oh. This is, oh, para siyang printer.
City.
Oh, what's this? This is?
Uh, uh, uh.
<laughs> Naku-curious ka talaga. Hmm. Naku-curious siya guys sa mga ganito. Ah, okay. Oh. Ito siya, oh, ito, ito. No! Yan. Sana, no, gumana. Wait lang. Baka mamaya kasi may damage. Ayan. Ito kasi, lahat ng printout ko na mayroong ano, mga, halimbawa, alphabet, letters, ganun. I-try ko siyang i- i-try ko siyang i-laminate. Ah, dito pala may on, dito sa gilid. Ayan, oh. Ayan. Ito lang siya. Ganun lang siya kalaki. Siguro mga dalawang dangkal. Dalawang dangkal ko lang ang haba. Tapos yan, mga four inches. Length niya. four inches. Itatry ko to kasi para hindi masayang yung papel na piniprint ko para, ka, para kay Liam. Yung mga iano ko sa kanya, i tuturo ko sa kanya. So, pag, kaya naisipan kong ganito para hindi na masayang. Sayang kasi yung papel, tapos laging sinusulatan ni Liam. So, pag ito, itry ko para okay naman siguro na magkaroon ng ano, ng nakalaminate siya para hindi na masira. Huwag na rin paulit-ulit ng print. Sayang din ang ink. one hundred plus two guys eh. nine hundred to nine hundred forty-one to be exact. And ay uh, four R. four R na size. Ito yung ano, uh, maliit lang siya. Ayan, size. Plastic to guys ha. Plastic para sa laminate. Oh. Ayan. Yun yung ipapasok doon. Ayan. Try natin mamaya kung gagana. Ayan. This is a four R. A four siya, A four. Siguro mga hundred pieces din ito. hundred pieces. Try natin to para makita natin kung ano yung Kung ano yung kalalabasan, kung maganda ba siya o hindi. Try natin kung nagana. Uh, mamaya kasi hindi nagana, hindi natin alam guys. Sa sample tayo guys, ito yung mga print ko kay Liam. Ayan, tulad nito, uh, solar system. Tinatry ko siyang turuan sa mga solar system. Ayan, addition. Hindi pa niya alam. Print ko lang, print ko pa lang yan. Hindi ko pa yan pinapaaral sa kanya. Tsaka yung mga ganito. Ayan, itry ko. Okay, itry natin ilaminate. Ayan. Tulad nito. Ayan. Ayan. Try muna natin yung solar system para kahit na ano, kahit na A four lang to eh. Ayan. I-try natin to. Baliktad ba? Ayan, yan. Ayan. Ah, ayan. I-try natin to para ano, para hindi siya magusot. Medyo nabasa lang siya ng konti ano, sa ilalim. May basa. Pero pwede na yan. Ah, warm up muna for three, three to, three to five minutes. Yan. Yan. Oh, wow. Yan. Ayan, ang galing. <laughs> Gusto ko to. <laughs> Oh, di ba? Oh. Ayan. So, dito sa gilid, okay naman siya. Ayan. Tingnan nyo, oh.
Dikit naman, oh.
Ah, dikit naman. Dikit na dikit siya, guys. Oh, ang ganda. Ito yung ano, pwede ko na siyang gagawin. Tapos, tulad nito, pag ito ang ginawa ko, papasagutan ko na lang to kay Liam dito. So, kailangan ng pentel para ano, tapos yung pambura.
Pwede. Board marker.
Board marker pwede na. O, diba?
Hindi nabubura.
Ito, hindi na, hindi to kaagad-agad masisira. O, pwede nang nakailang gamit na to. Ito na siya, guys. Nalaminate na. Maganda ang pagka-laminate niya, oh, kasi hindi siya na, uh, ano, na, na bibiyak. Hindi siya gaanong, yung binili ko kasing papel, ay yung plastic, hindi siya ga, hindi siya gaanong makapal. fifty millimeters lang yata to. Yung isa kasi, yung medyo makapal, yung pang-I D talaga, ay um, eighty millimeters. Hindi ko lang alam kung tama ako sa millimeters ha, pero ito kasi ay fifty, basta fifty and eighty lang yung sizes niya. This is A four guys, and baliktad. This is A four, size A four. Kaya nag-cut pa ako dito sa gilid para magkasya lang. Gusto ko to, magugustuhan ko to palagi ako mag, ano, maglalaminate nito. Ayan. I-ano ko lang siguro to. Ito. Oh.
Hindi kasi na, ano, nahawakan. Hinayaan ko lang siyang mag-run da, mag-run yung, yung machine na hinayaan ko lang siya, nilagay ko lang siya, tapos hinayaan ko na basta-basta na lang mag, ano, mag-function. Kaya ganito, walang nakahawak. Kailangan pala may nakahawak para yung dito sa gilid, ano, hindi siya pantay. Hindi siya pantay. Yan. So, gupit-gupit na lang yan. Ito yung machine. Sana hindi siya madaling masira. Para marami pa kaming magagawa. Tingin ko matibay naman. Huwag lang ibagsak ng isang makulit. Right, Liam? What's that? Ay, dapat ba back to back? No, maganda pag back to back, no? Ay, kaso lang ilalagay ko kasi ito sa dingding eh. Punuin ko yung dingding namin ng ganito para si Liam matuto. Pag may gustong bumili ng ganito, nasa Shopee lang yan. Kasi, ito kasi ay useful to sa mga estudyante. Lalo na sa atin, di ba pagka may pasukan, kailangan yung mga name tag nakaganito. So, itong sa akin ay manipis. But, pwede na rin. Kasi name tag, name tag lang naman. Yun. Kaya lang ako bumili kasi si Liam kailangan talaga. Sayang, sayang. Nanghihinayang kasi ako sa mga piniprint ko. Tapos, di ba, pagsasagutan ni Liam, eh, tapo na agad. O, ito, pwede siya. Sagutan. Sagutan niya. Tapos, bibili na lang ako ng eraser. Yun. Tapos, buburahin na lang. O, diba? O, maganda din to, oh. Yan. Ito, ito naman guys ang ituturo ko kay Liam sa susunod. Ganito na lang guys. Bye-bye. See you. Oh, say bye-bye Liam. Come here. Come here. Say bye-bye. Uh, say bye-bye. Come on. Stand up, stand up. Say bye-bye to everyone. Bye everyone.